Guys, nibuto na iyang lagay guys. Nibuto. Nawa guys. Nindot kayo, nature lover, motor na mo, looy kayo kay kana laging four lanes kunuhay ni. Ha, may pagka four lanes ani. Iko na siya kanang <sighs>
Gawa inani wag iyo ta se uyab butor dili.
yawa na. Takda ni mo uyab ug kon.
Abig abig tulos na nana man di ay.
Sa nagawa sa nakalab. Oh, ganina ra, sakit gani. <laughs> Oh guys.
<laughs>
Yan, maganda yan. May bahay roon. Yun doon, may bahay doon. Tsaka may bahay rin dito. Mas tahimik, no? Ang kulang dito sa totoo lang, ah, kuryente. Kahit solar, pwede na. So, ganda-ganda talaga rito. Yan naman guys, yung kasama ko guys, oh, pakita siyang lagay kay nabuak ang iyang itlog. O, na yung dito guys, oh, nay, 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 sandayang guys.
Na di na ko kay iyo tani.
Amot tagong tubod ba na guys, kiniinom ra ba ko diya guys? Bugnaw man. Nilubog-lubog gamay. Na siya oh. So guys, itorta mo. Samtang, samtang nag, kuan guys. Samtang nag, naglulo akong kauban. Gapaugas ang sa nila guys, kay kanang napuno og singot. Yan, mais yan guys, mais. Yan, mais din yan. Ganyan. Pag lumaki yan, mais yan. Siyempre, mais yan. Yan oh. Malamig. Ewan, nasaan yung gataw dito? Wala yung gataw. Oo. Ito yung kalsada. Ito yung motor. Ay, nakita ang itlog. <laughs> Guys, dako kay luso guys. Awa guys. Op, dula sa lasang pero kuha na siya kanang tawag na kamaisan. Hmm. Na.
Ay magpalitan ng tambal ni John kinanay sagol bulbul.
Iwa. Bahala ka din.
Uy, kanus amang kamaulian, uy.
Yan. Ayan guys. Kulang diri balay. Nindot kay guys. Mga nature lover da sa ganahan og probinsya. Pwede naman mo sa probinsya. Yan. Sipag at tiyaga lang boy. Yan.
<laughs> Come on,
So guys, nag kaning tawag ani. Hapit na jud mi sa among giadto ay mga tuon. Oh. Nakapaway ko ring kamay kay kuan tawag ani. Naikuan ba? Kani nindot kay nindot kay tanawin. Wala. Sus, no. Di lali magkuan oy. Kaning mag paklay-paklay ning kabukiran. Kapoy sa matag na kay dalot nun. Labaw pa sa Army. American Frog. Eh, kani bato-bato na nun siya. Masunod na tayo sa kuan kagubatan. Ayan, pasok na tayo sa gubat. Tawag ano isa, ang tawag sa amin nito, lasang. So ang ganda. Oh. Super ganda. Malamig. Malamig siya guys. Ayan. Malamig. Maraming baboy damo daw dito. Oo, gumagala. Palabas tayo. Ay. No. Puya kayo ba? Uy, ay, ay. I-award ka. <laughs> Nagwasing naman ka diha. <laughs> Guys, kasama ko nagwasing nag kuno motor.
Go kayo ay. Ulawan pa dito sa unahan.
Ay, ay ko na, ay, ay ko na ng makina. Basta eh. Kay bawal. Sige na. Wala, nahili siguro nagligid sa likod. Oh. Matay, isa na lang na ikasimana, hilis na pod.
Wa na. Wa na spike, goodbye.
Ma, ma, basta hindi machamba ta di akong ilisan.
Wa ka sa
Tay. Nalubong na guys. Bugnawas tubig oy. Ayan. Danlog ang tiil ba? Na. Ah. Pagbantay sa bato ha, likay-likay. Ah, hindi na bitaw na danlog. Kaya namala na. Agoy. Na likay-likay jod.
Nakakaputang ina.
Na. Ay. Yati na. Danlog man yung tsinelas na mabasa. Ah. Yati na guys.
Hmm. Birahi. Abutangan na tog bato.
Gilagyan mo ng bato. Kaya ma, ano tayo, madali eh tayo. Kasi kinakapoy ako eh.
Di pa nang batuhan na. Bebe. Okay. Okay, ana. Wait lang, wait lang. Sige, tulak na ko. Eh. Lisura silang four lanes guys. Lisod nilang four lanes dire. Four lanes nila. Grabe. Ano to? Ah. Ayan. Yung paa ko, nilublob ko sa buhangin. Jam. Kasi madulas. Yung pamaa ko eh. Ayun, medyo malapit na tayo. May bahay tayo nakikita guys. Pahinga muna. Hoy. Oh. Na. Ayaw pugsa kay para di mahurot ang gas. Guys, nadula na akong kaubag M L na.
Maniac!
Na manyak daw guys. Patay. Manyak. So guys, nindot kilan taon ning lugar guys oh. Kaso lang dili man ni ato god. Na mga utan din, na likway, na ikuan kaning sanay kapayas. Wala na uwak oh, dako sa uwak guys. Duha ka buok. Wak!
Mahaw!
Mahaw!
Ma!
Ah, pinudto na di ay. Tay uwak na. Rao. Hintay na hinog ng kapayas guys. Ato ni suruyan be. Suruyan na to. Tuywak guys oh, nangitag ka ng mahaw. Tay. Manay sili guys. Hala, nay sili. The best ko yan. Lamit kayo na. Ilang mais dire guys oh. Tambak ilang mais dire bisag walay abono. Nawa. Oh, nailakok na itik likway. Takway sa uban. Mautan na siya, lami man na siya kayo. No. Lami na ganahan kay ko na.
Tapos na kapayas. Pero dili hinog oh. Dito dito slik. Tuslik tuslik ka sa mga bata. Ay, <clears throat> mani na kanindot sa bukid. Basta kugihan ka lang, nay tanom. Pero kaso lang, oh, may hinog kapayas, tayo na hinog kapayas ba? Uy, kalami kay kag kapayas. Oh. Kamahisa ni sa ako ang kon kababata nga taga Daniel Maing. Shout out sa iyo, friend. Hala, nay kapayas unta hinog. Kaon maglanggam. Lami ra ba unta? Hala, magikaon nila kanon po nato kibak. Porte king hangina. Oh, oh my God. Nananon po di akong friend og kan kani humay. Napoy balay dito dapita. Na nindot kiya. Okay ra enta kung ang dalan. Okay, dili okay ang dalan uy. Tanawa oh. So nature lover boy. Yes boy. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Thank you Lord sa nature. Wow. Yes. Sorry kay guys kay ako abitong kamera kay blurred man eh. Siguro nakuan na goy na. Kurang siguro kulang siguro sa limpyo. Limpyo na ko ugma. Paguli na lang. So guys, mani mga likway. Yes, likway sa akong friend. Naikwan. Naikapayas pero wala hinog. Kaso lang pag naa gani maunhan maputag kuan. Maunhan putag ka ng uwak. Uwak, ang daming uwak dito eh. Lagi tayo naunahan sa ano, sa prutas. Yun. Kasama ko nag-email oh. Pagod na pagod. Hi guys, good morning. So naa na pod mi dire nga magsuroy mangita lagi ka na kaayuhan. So magtagalog daw ta kay naaman tay tay mga suking pagminaw mga Tagalog. So guys, nandito naman kami mag suroy-suroy aning kabukiran kami tag kwarta. Ingon nila dalan kuno ni aw kasada. Di man ni kasada, dalan naman eh. Ako ikaw ba no, pogi. Ah, si Coco Martin daw na siya. Murag paminaw na ko, murag hantod Coco ra man siya ni Martin.
Jun, baksa no?
Ang sayaw. Yati ka. Mm. Padulong mi sa Siolan. Guys.
John, di gini kaabot sa sala ni akong sinilas, John.
Ah, bitbita. Padulong mi sa Sialan. Oh, Sialan na siya, Sialan guys ha. Dito, barangay na siya. Pero pinakaliblib na Dolog Lasang. Dito mi ma mamaligya kay ang kwarta na sa bukid. So guys, nature lover na po ta karon. Pero walay kuryente.
Pansin.
Padulong mi, mo ni dalan guys. Ay. Mo ni dalan. Mga kayots, yots na lang din guys, kay rata guys, guys ani. Matay mo ko high blood ani oy. Na maligya mi kuan kanang tambal dito sa bukid. Mo ni dalan padulong dito sa Sialan. Mo ni lapos padulong og Gudod. So dili mi pwede maadto Gudod kay nami gamit og motor dito ilang kang Tatay Timuay. Kung asa mi nangatulog. Gabi wala kay ko katulog kay dahag lamok ni sulod dagko pud buslot ang mustikero gibahak.
Pinapansin sa utos mo,
Akong kauban ihagok man. Gilaparo nako. So nga mamago ka aloy.
ko pansin, honey, my love, so sweet.
Al. Hani. Sweet. Naman eh. Gamay ra sandalan pero
Way pansin kung nagagalit sa'yo,
agwanta more. Mao man. Ang hanap buhay sa mga tao dire is guma, maguma, mais, humay sa kamadaan o mga utan.
ang damdamin sakit na aking nadarama, piling ka, honey, my love, so sweet.
So ang among adtuan, Barangay Sialan. Boundary na sa sa Gudod, sa Zamboanga del Norte o Zamboanga del Sur. So ang ganina nalabi na mo wala ko na kuan na wala na ko na videohan mao to'y barangay kuan Diampak.
Mahal kita, di na lang ako sumusunod sa'yo.
Sakop sa Zamboanga Sibugay. Pero motor nimo makasulod raman pero magtinga na.
Basta
Pero truck dire di pwede.
totoo,
So mamaligya mi ng rapita.
my love, so sweet.
Mga yots, sana suportahan nyo ang aming pagbablog. Paki-subscribe and like and share naman. At maraming salamat din ha. Lisod oy, pero
Damdamin para sa'kin
kapoy man magbaklay pero nature lover man pod ta. Nindot man pod siya kay agi man pod ta sa mga kakahuyan na
ka, my love.
sweet.